Hello mga kabayan, kung gusto niyo ng ulam na sariwa, manok na bagong katay, dito lang yan sa ano, may Banggali Market sa Second Riyadh. Mga kabayan na yan, oh, paano magbalat ng manok. Mga Banggali, ah, mga Banggali, oh, mga Banggali ito mga kabayan. Yan, oh. Ito mga tropa ko, mga kaibigan ko sa class ko. Dahil Friday, nag-ano kami na bili kami ng sariwa na manok, luto. Ayan, oh, pinapakatay namin. Mura lang yan mga kabayan. Dalaw, dalawang piraso na manok, thirty-five riyal lang.
Ay,
Sariwang sariwa, bagong katay. Ganyan lang ang mga kabayan ang buhay dito sa Saudi. Pag gusto kumain ng sariwa, makakakain. May mga sariwa din mga ulam, like manok, yan, bagong katay. Lutuin namin, kaldereta and tinola. Sarap yan, lagyan ng papaya. Dalawang piraso lang yan ang tataba ng mga manok. Lalaki. Yan, kabayan. Pag gusto nyo, dito lang yan sa may Banggali Market. Every Friday yan, mga kabayan. Yan, oh, hirap na hirap mag hiwa-hiwa si Banggali. Banggali yan mga kabayan, mga Banggali. Kaya nga Banggali Market. May mga itlog yung mga manok na matataba. Ayan. Ganyan mga kabayan. Ang sarap niyan pag naluto na. Mabilis sila magbalat. Yan. Tingnan natin yan. Oh. Galit na galit si Kuya, oh. Galit na galit, oh. Yan, oh. Tingnan natin, oh. Yan. Hiwa, yan, yan. Yan. Hiwa yung liig para katayin na nila. Bayad yung pagkatay, five riyal din ang bayad ng pagkatay. Okay. Nagawa na ng trabaho. Ganyan lang dito sa Saudi, buhay Saudi. Napakarami ng ano, mga manok dyan ang gusto nyo. Pili lang kayo. Yung natataba. May mayroon mga malalaki, may doon kami sa dalawa ng ano mga kabayan, dalawang piraso, thirty-five riyal lang. Sold na sold na kami. Napakarami yan. Dalawang piraso. Thank you sa kabayan.